Maayong adlaw kanyang tanan. Ngayong araw na to ay Sunday at walang trabaho. Kaya every Sunday talaga ay naglalaba kami dahil yan yung araw na kung saan marami kami mga labahan at syempre yung mga gumamit or nag-check-in sa ating A-house, yung mga bedsheet kailangan nating labhan din after maglaba ng aming mga damit. At syempre ako at si Argel ang tagalaba dyan kasi wala si Britney kasi bumili ng mga pagkain namin na lulutuin for our lunch and dinner. Hinihingal ako kasi kakaakyat ko lang ng hagdan. <sighs> Oh my God. So ito na nga ang ating mga pusa habang naglalaba kami ay talagang disturbo naman talaga sila. May mga muta-muta pa kaya kailangan natin silang hilamusan. And after maghilamos ay pupunta tayo doon sa may pinapagawa nating swimming pool. Ano na kaya ang update? Wala pong day 14 kundi day 13 lang muna siya. Ito nga pa yung napalinis natin na kapaligiran dahil nilinis na po ng ating mga hinaguan staff. And tinanggal na po natin yung mga trapal. Pinatanggal ko yung trapal para mainitan ng bonggang-bongga ang ating mga naka-finishing na area of responsibility. So ayan na siya guys. Oh, dati talagang pangarap ko lang talaga siya na magkaroon. Hindi lang to yung tipong pag nakamit ko yung pangarap ko, parang ang sarap lang sa feeling na habang naabot mo yung pangarap mo, meron ka rin natutulungan ng mga kamag-anak mo, kababata mo, or yung kapitbahay mo ng mga lalaki na nagtatrabaho dyan. So, masarap lang sa feeling na kahit papaano, hitting two birds in one stone. Nare-reach mo yung pangarap mo, nakukuha mo yung goals mo, at the same time, nakakatulong ka rin doon sa mga nangangailangan din. So, kahit marami sila, malaki yung pinapasweldo natin at ang importante yung napupuntahan ng pera na pinaghirapan natin at pinaghirapan din nila ay para sa kanilang pamilya. So, maganda naman ang kinalabasan, yung tubig lang talaga ay iba ang kulay. At dahil meron kaming ipapatagawa mo na flooring para bukas, so para mag-flooring sila bukas, kailangan matigas na ang ating lupa dyan at talagang nakasiksik na talaga sila para hindi maglubak-lubak ang ating flooring. So, kailangan siyang patigasin. So, meron tayong ginagamit na compactor na tinatawag. Ayan, nakakanginig pala ng ano yan, nakakinig ng katawan yan, tsaka nagba-vibrate talaga yung buong paligid niya. Siguro mga 2 meters yung inaabot ng vibration niya, or almost 3 meters yata. Nafe-feel mo yung vibration sa lupa. Nanginginig talaga. Sus, yung jetlog ko talaga parang nag-scramble egg na talaga. So ito naman ang ating mga talong at okra na kung saan kaka-harvest lang namin at maganda pa rin ang tubo niya at mga bunga niya. At dito naman ay pinalitan natin ang ating mga halaman kasi yung iba kinutkot na mga pusa at aso. At si Ma'am Shiji naman ay nagbibilad ng kanyang mga unan dahil amoy laway na siya. So kailangan tanggalin niya yung mga pinaka-cover talaga niya tapos nagpalit siya. At yan pala yung mga laman ng mga unan na nabili. So si Ria naman ay naghahanda para sa empanada na in order para sa mga estudyante. Empanada po yan. Thank you so much, Mama A, for ordering. At dumating na rin po pala si Jigjag na kung saan bitmit niya yung pang-decoration na ginamit sa dibo ng kanyang pamangkin na si Jana. Ayan po, akala ko naman paksiw yung dala niya na lechon kasi may natira kagabi. Yun pala, kasama pala niya si Britney na namalengke. Dumating na rin si Britney at ang ulam namin ngayon ay pork steak dahil nagkasanla kami ng alas. Charot lang, nagpakain po si Ate Cheng del birthday ng kanyang asawa. At namimiss ko tuloy yung aking kabataan na talaga na magagaya kami dito dati o pag bumabaha ganyan ang ginagawa namin. Tapos nanguhuli kami na nangunguha kami ng mga bukway or mga shell sa suba. At nung kabataan ko rin ay lagi naman kinakain tong buto ng kamansi na talaga namang napakasarap pag nilaga at konting asin lang ang ilalagay mo. So, napakasarap niyan pero hilaw pa pala nung naluto na siya. Kaya binalik namin ulit sa pagluto kasi si Rhea na binili niya akala niya luto na at iinitin na lang. Yun pala parang binanlian lang siya. So kailangan talaga siyang i-fully cook talaga. Sino nakakain na itong kamansi na ito? Napakasarap talaga, grabe. As in, masarap niya papakin habang alam mo yung wala kang ginagawa, boring ka, yan ang kainin mo. Ang sarap kasi ay naku, speaking of masarap, grabe oh. Oh, ating pork steak na kung saan, oh my God, sunog na sunog na. Ang daming talsik na mantika ang kanyang balat. Tsaka parang sunog na kasi nangingitim ng sili-sili niya. <laughs> Ayay! Si Ma'am si G naman ang nagluto ng ating pork steak. And habang nagluto nga siya ng pork steak, ay dumating naman si Moments by Jana. At nagdala siya ng pizza dahil kakatapos lang ng racket niya meron na kung saan may kasal at organizer siya ng kasal, nagde-decorate din siya ng kasal, event planner po siya. So sa lahat ng mga gusto magpakasal dyan, magtawag lang po kayo kay Moments by Jana. At ipagpatuloy na natin ang ating paglalaba dahil tapos na tayong magmerienda. So kami ni Argel talaga dyan ang lagi naglalaba. Buti na talaga napakasipag namin talaga na naiwan dito sa bahay. Yan talaga ang gusto ko eh. Ayoko talaga yung feeling na, kaya minsan nagtataka ako bakit pinupuri nila, pinipraise nila yung, hala, ang sipag-sipag ni Brenda, siya talaga naglalaba, siya talaga naghugas ng plato, siya talaga yung ganito. I don't think kailangan siyang anuhin kasi parang alam mo yun, napaka-normal day lang naman namin na ginagawa yung mga bagay-bagay na iyan kasi wala naman bossing dito, wala rin katulong dito. Basta kung sino lang yung available na pwede maglaba, maglaba lang, tapos tulong-tulong lang, tapos kanya-kanyang sampay, ganyan-ganyan. So, yan talaga, buti na lang yan talaga ang paborito kong gawain, ang maglaba. Kahit palabahin mo ako ng napakarami buong maghapon, gustong-gusto ko yung laba tsaka hugas ng plato, basta nababasa ako ng tubig. Pero yung pagtutupi talaga, ibabato ko talaga yung pag pinatupi mo kasi ayaw ko talaga ng pagtutupi ng damit. So dito ako, paborito ko itong paglalaba, yung habang nababasa ako, tapos nagdidilig ako. Habang nagwa-washing ko, napapaikot ng washing, iikot-ikot naman ako sa paligiran. Tapos Ganyan, may nakita ako, kailangan kong tamnan to. So, ayan, nagtanim ako ng carabao grass na kung saan merong bakante na lupa na nawalan ng damo. So, kailangan nating tamnan ng carabao grass habang may makulit na si Maya, ang ating pusa. So, ayan, tas apak-apakan mo lang siya, tas diligan. So, ayun na. And speaking of dilig, diniligan ko na rin pala yung mga atay-atay or mayana na ating tanim. Ayan po ang pinagtulungan namin nila Jefford at ang aking pinsan. So, ito na, nagsasampay na si Argel dahil patapos na ang aming labahan. Napagod ako pero ang sarap sa feeling. At syempre, kailangan natin magtanghalian. So, thank you so much for watching. Happy Sunday.
Ko.
Actually, gusto ko rin magkumain.
Malaki ko.
May pipino na sa Amerika.
Ayaw po kami kasabay niya dahil Ate Chen. Ay, kaon na ta! Kaon na sad ta. Ay, labing.
Ay! Hello, Antonieto.
Nag-charge si Sergey.
Wala ko nag-charge na dire.
Ang laki ng paltos ko, oh. Happy eating, Miss Brand watching from Korea. Ano ang pera sa Korea? Won?
Hindi natin malalaman kung
Magsisend.
Halang man kay. Yawa.
Ah, really? Kana bitaw si Wakwak. Mayo kinamukuan sa imo nga. Sada mo.
Naunsa manik.
Ah, sila?
Ang magsiko 500.
Magamit kita ng nadaog.
Yes, ata ginadaog.
Nakadaog sa scatter.
Daogan siya, te.
Ah, 500 ra. Mamara tang daog.
At least ba kay 100?
Mayo man manay ni.
Sabi mo.
Ah, sila?
Kakaupo lang meron Mato sa Bilya magsi. Dili ko dala ka.
Ma'am.
Sorry daw sila. Dili ka magkaon?
Mama ni mo?
Mm.
Imot mama Victoria?
Oo.
Mama kay piling gwapa po.
Mano sa anak?
Sa anak.
Ha?
Nangukay ka ba?
Magtry daw sila sa Itulyukan sa Bilya.
Mabali ay.
Oo.
At 139 Brett. Wala.
Oo.
Nag-date po sila Mama Sita. Thank you, Ate Cheng. Happy birthday, sir. Kuya. Hi, Elkan Nathan. How are you?
Hi, Paco Roban from California. Ay, unsa kay kwarta sa California? California dollar?
Hi, pork steak. Sa bayron sa kay sudan. Kami na jigig ka lechon paksiw.
Ah.
Ay, marami pa lechon. Ano, Jake?
Ribs.
Dapat dito na lang kayo ng ano, oh, 18th birthday para nakitil yun.
Hindi
Kuwan pa. Pang
Walang sayawan naman.
Di ko siya pag-birthday ko.
Ah, ang anghang.
Naman kay amigo Jig. Ito lang kasi niya. Wala na mga
Mga bayot ng apil sa mga.
Ah, oo.
Fashion show.
Ano kay gabi eh? Chay.
Na-vlog si Tricia sa iyang pagmangko.
Pag-umangko niya ang title. Pupunta siya Tricia sa inyo?
Punta pa sila after Jig.
Hello from San Pedro Laguna, Leonela Cervantes.
Exam lang.
Kaya mong tuwawag.
Ano ka?
Happy dahil si Henry.
Kiyo gichay, kiyo gichay.
Yung lesbiana na.
Leonel Gonzalez from San Francisco, USA. Daghan kita mga viewers sa USA.
Ano oras na ba?
Anong oras na dyan?
Umaga na.
From New Jersey, Michael Del Rosario.
Actually, maro tayo itong gikaunan tayo.
Right, bitch.
Ano ba kita?
Ito mga nahalin sa mga bisita ng dyan.
Ang kuan,
Itong gikaunan. Yung anak ko kakaon diri eh, kabichi dyan.
Lechon na ko kuan. Pero kung lechon na kitang ulo dayon.
Kasi ba mingaw katong sugal diri basta wala si Jana. Lipay jud ko. Mahulay tanan.
Si Milmar, no, si Jana, pati initiator.
Pating si panggat. Na plus kana oh, giplasa gini kagabi. Ay si JJ nga. Wala ko'y kwarta man.
Sila yung mga nagtitrigger ba yan?
Magbinggo ng takaron.
Ano sabi ko? Singot kay mong singot.
Pabinggo taga bago ta sanla.
Magbinggo ta.
Hintay kwart.
Mare, kanina!
Di na ko nagsabay si Ivy hato.
Beng! Kamu bitaw para pa mo atliya, di mo ginagsabay sa mua. Di mo ginagsabay sa mua. Di mo ginagsabay sa mua. Kaon.
Total, gisubhan na gyud si Ivy sa imo gyud.
Kapag kakamalan na rason ng bakla.
Wala lang sa choice.
Hey. Ah, misla.
Ah. Makaon na si Ivy.
Ah, inon ninyo.
Ah, magkano yun?
Este.
Paano? I-slice ko pa yun.
Ay, lain kayo eh. Imbis na.
Hindi, per ano, hindi oh.
Ay lang pa sa inyo. Mahal naman to.
Madugmok.
Madugmo.
Masisi, mag, ano yun.
Di try mo mga maestra, teacher.
Teacher na niya magtunga.
Hindi, maganda pa rin. Maganda pa rin yung sila maghati-hati.
Pila na magaling. Pwede
Iba-iba kasi yung iba, ano.
Alay ba kaya? <laughs> Tunga ni mo na nga bungkak. Wait, ato sa tawag mga bro.
Pila ko niya.
Kaya daghan kay ko like sa kani Ma'am Chiji.
Pila ko niya.
Pila ra pag-ilad niya ako pa.
Pila ko niya.
Unsa ba?
Oh, madara sakit kang.
Yawa bin ako. Abi ko magnaan.
Stray animals. Ketchup ka ba? Hmm? Hindi. Hot sauce.
Elvin! Na.
Duhay na maulaw mo. Duhay pa daw.
Awa.
Ano? Ay, kung ako man kutsara.
Naa pa dyan sa ano, no?
Hindi ko na ako man na.
Ay, ay, ay!
Tama no.
Naa pa dyan sa kawali.
Hindi.
Imo ni?
Oo.
Ah, naka,
Ako ni?
Ato.
Kelvin!
Wa ko mag-inom
Nabilin kay niya.
Tutay! Huwagan ka ha.
Kelvin!
Itulod sa na Brit. Kawalay ko na kay ring.
Kelvin na!
Naka-score to ng 8 girl gabi eh.
Kelvin!
Milmar.
Siguro ang may human.
H man na siya
Yay!
Kahit na makada.
maka-hata.
Si Lily naman, meron ka na eh. O, Lily.
Bayo, gahi pa to. Makon, Shumulers man to ba?
Yay! Nasaan na yung bawas? Den, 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 den.
Dala ko ning isa sa balay.
Oh! Baba, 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 baba.
Ha? Dala ko isa ni ko, ma'am, tagulos pansit.
Ikaw muna. Ah.
<laughs>